Hello, hello guys! Good morning! Welcome to my vlog. For today's video guys, ipakita ko sa inyo ang aking konsumo <laughs> na itlog. Yan guys, oh, apat na tray. Good for 1 month. Yan. Siyempre, si Kalbo nagbayad kasi naggrocery man kami kahapon. Yan. Itlog lang ang sakalam. Mura lang kasi ditong itlog guys. Yan. Yan kinakain ko. Sa umaga, dalawang boiling egg. Minsan, yung ano, anong tawag doon? Dito, egg eye. Anong tawag yan sa atin? Sunny side up. Maura! Nagpalaway ra ko, nag-update ra ko ba?